Max. Huh. Episode two, Ang Misteryo sa Palengke. Maganda ang umaga nang magpasya akong pumunta sa palengke para mamili ng mga sariwang isda at karne. Simula nang lumipat kami ni Max sa Davao, natutunan ko na mas makakatipid ako sa palengke kumpara sa mga supermarket at masariwa pa ang mga bilihin. Si Max, tulad ng dati, ay masiglang sumama sa akin. Tila palaging gustong makipagsapalaran ng asong ito. Parang alam niyang bawat araw ay may bago kaming matutuklasan. Pagdating namin sa palengke, ramdam ko ang buhay na buhay na kapaligiran. Ang ingay ng mga tindera, ang amoy ng sariwang isda, at ang halos magkalakihang mga karne na nakasalansan sa mga stall. Si Max, sa kabila ng dami ng tao, ay nananatiling kalmado. Hinayaan ko siyang maglakad-lakad sa tabi ko. Sinusundan ako habang namimili. Habang pumipili ako ng isda, napansin ko ang isang matandang tindera na tila hirap sa kanyang kilos. Nakaupo siya sa isang maliit na bangko. Tila hinihingal habang nilalabanan ng kung anong sakit na nararamdaman. Pansamantalang natigil ang aking pagbili nang bigla siyang hawakan ng kanyang dibdib sabay hiyaw ng sakit. "Ayos ka lang po ba, Nay?" Tanong ng isa pang tindera. Kita ang pag-aalala sa kanyang mukha. Ngunit bago pa man makasagot ang matanda, bigla na lamang siyang bumagsak mula sa pagkakaupo, bumalandra sa malamig na semento ng palengke. Agad akong binitawan ang hawak kong plastik ng isda at tumakbo papunta sa kanya. Sa kabila ng aking pagreretiro at pagyanig ng aking mga kamay, alam kong kailangan kong kumilos. Lumuhod ako sa tabi ng matanda. "Nay, naririnig niyo po ba ako?" Tanong ko habang sinusuri ang kanyang pulso. Mahina ito, halos wala akong maramdaman. Sa puntong iyon, alam kong kailangan na mabilis ang tulong. Ang mga tao sa paligid ay nag-aalala at hindi alam ang gagawin. Ang mga mata ng ilan ay nakatutok sa akin. Umaasang magagawa ko ang isang bagay. Habang sinusubukan kong gawin ang aking makakaya, si Max ay biglang lumapit sa matanda. Tila muling nag-iba ang hangin sa paligid, parang naging malamig at mabigat. Hinayaan ko lang si Max na gawin ang kanyang ginagawa. Sinimulan niyang amuyin ang paligid ng matanda at pagkatapos ay dumila sa kanyang kamay. Bigla akong nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kilabot. Sa gilid ng aking mata, napansin ko ang isang lalaki na nagmamasid sa amin mula sa di kalayuan. Malinaw na hindi siya bahagi ng palengke. Ang kanyang kasuotan ay mukhang malinis at disente, ngunit ang kanyang mga mata ay nagtataglay ng isang uri ng kasamaan na agad kong naramdaman. Naglakad siya papalapit sa tindera at bago pa man ako makapagsalita, narinig ko siyang nagsalita. "Nay, mukhang nahihirapan kayo ha. Baka naman kailangan niyo ng tulong," sabi ng lalaki na may mapagpanggap na ngiti. Ngunit sa likod ng kanyang mga salita, ramdam ko ang kanyang intensyon, hindi siya naroon para tumulong. "Nay, kilala niyo po ba siya?"
Tanong ko, medyo nagdududa. Oo na. Siya si Mang Ramon. Matagal ko nang kilala, sagot ng matanda, ngunit may halong pangamba sa kanyang boses. Ngunit bago pa man makadagdag ng tanong, nagsimulang magpakawala ng mababang ungol si Max. Tumayo ang mga balahibo niya at ang mga mata niya ay nakatuon kay Mang Ramon. Parang tinatantya kung ano ang gagawin. Ilang saglit pa, narinig kong nagsimulang tumahol si Max tatlong malalakas na tahol na tila babala. Napatigil si Mang Ramon sa kanyang mga sinasabi. Ang kanyang mukha ay nagbago mula sa maamo patungo sa isang masama at nagnangalit na ekspresyon. Nagulat ako sa bilis ng kanyang pagbabago. Parang isang maskara ang kanyang suot at si Max ay tila naglabas ng tunay niyang pagkatao. Sinasabi ko na nga ba, hindi ko dapat kinakausap ang mga kagaya niyo, bulong ni Mang Ramon sa isang malamig na tono, na tila ba ako at si Max ay hindi niya tinatrato bilang tao. Bago pa man ako makasagot, may naramdaman akong malamig na simoy ng hangin na tila dumaloy mula sa likod ko. Paglingon ko, nakita kong tila may mga anino sa paligid ni Mang Ramon, mga aninong nag-aalab at kumikislap sa madilim na anyo. Ang mga aninong ito ay nagdulot ng matinding takot sa akin. Hindi sila ordinaryong anino, kundi parang mga nilalang na galing sa ibang mundo, nagmamasid at naaabang ng kanilang pagkakataon. Si Max, na hindi tumitigil sa kanyang tahol at ungol, ay tila sinusubukang itaboy ang mga aninong iyon. Pakiramdam ko, ang bawat tahol niya ay naglalabas ng isang puwersa na naglalayo sa mga ito. Pero habang tumatagal, lalo lang dumadami ang mga anino at ang kanilang presensya ay lalong nagiging mas mabigat at mas nakakatakot. Max, tama na. Sabi ko, sinusubukang kalmahin ang sarili, pero hindi nagpatinag si Max. Nagpatuloy siya sa kanyang tahol, mas malakas at mas matindi, hanggang sa sa wakas, biglang umurong si Mang Ramon, nagmamadaling umalis ng palengke. Nang mawala si Mang Ramon at ang mga aninong bumabalot sa kanya, biglang humupa ang bigat ng hangin. Ang matanda, na kanina lamang ay halos mawalan ng malay, ay unti-unting bumangon, naguguluhan at halatang natakot sa nangyari. Ano nang nangyari sa akin? Tanong ng matanda, boses niya ay nanginginig sa takot at kalituhan. Tahimik kaming nagkatinginan ng mga tao sa palengke. Ang mga tingin nila ay puno ng pagtataka at takot, parang may nakita silang hindi kayang ipaliwanag ng kanilang mga mata. Si Max, sa kabila ng kakaibang nangyari, ay tumahimik at tumabi sa akin, tila nagbabantay pa rin. Nang magsimula kaming maglakad palayo, napansin kong tahimik na nagmamasid ang mga tao. Ang ilan ay nagbulungan, habang ang iba naman ay nagpatuloy sa kanilang ginagawa, bagaman may kaba sa kanilang mga kilos. Habang papalapit kami sa aming sasakyan, naramdaman kong may mga matang nakasunod sa amin, hindi mula sa mga tao, kundi mula sa isang bagay na hindi ko maipaliwanag.
Pagdating sa bahay, hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari. Parang may iniwan itong tanong sa aking isipan. Ano nga ba ang tunay na kakayahan ni Max? At sino nga ba si Mang Ramon? Isang kakaibang takot ang bumalot sa akin habang iniisip ang mga susunod na mangyayari. Sa dilim ng gabi, habang nagpapahinga kami ni Max, isang malamig na hangin ang dumaan sa aming bahay. Sa labas ng bintana, parang may mga aninong nagkukubli sa mga puno, nagmamasid, nag-aabang ng susunod na pagkakataon. At sa kabila ng lahat, si Max ay nanatiling alerto. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa madilim na bahagi ng aming bakuran, parang handang depensahan ang anumang panganib na paparating.